Hello mga palangga kong kakadol-kadol! May kakadol ka ba? Kasi sa akin nakauwi na. Ases! <laughs> Pero hindi daw muna siya magpakita sa kamera kay nasunog siya sa init langga. So hindi din natin siya maninag. Agoy. <laughs> Kay galing manggod sila sa three-day school camp langga at nasa beach sila kaya puwerteng sunoga. Agoy. At speaking of sunog langga, kay naisipan ko nga na magluto ng spam ngayong breakfast pero kay talawan man gyud in town ako sa mantika. Kay grabe man gyud yan siya magpisik kaya tinginin mo yan.
Eh? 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 Eh?
Marunong ako magluto pero takot ako sa mantika kaya kanya-kanyang diskarte na lang tayo sa buhay langga na hindi tayo madaling mamatay. Ago. <laughs> Mm, di ba? <laughs> Fulgar na gani, takot pa rin. Oh! <laughs> Ay, tabang. Pasensya na yun langga, kaya talaga ang aking diskarte no, para kung magprito ako, maprito ko siya ng maayos kay pili, maprito siya o masunog siya. Ganun na lang, diskarte-diskarte na lang yun tayo. <laughs> And let's move on na palangga. O, tinginin mo yan, nasa school na pala ako. At dinala na lang namin ang pagkain dito kay dito na mag-breakfast. At ayan na nga ang mga kaibigan natin, no? Chika-chika ng very light hanggang sa napag-usapan na magtapok na lang sa kondo ng friend namin at doon na mag-lunch sa kanila. Mm, diba? Ang kamunggay ang nagdala. <laughs> So ayan, on the way na tayo sa mayaman naming kaibigan, no? Kay tinginin mo naman yan, may pagganon sa kondo nila at dahil competitive ako, aw, magpiniling mayaman din tayo. Same hotel natin itong mga bulaklak dito kung napalitan ba ito kay kung hindi, ipang-itsa kuman talaga ito sa swimming pool. Goy. <laughs> Ayan, nagsimula na nga kami mag-urimos dito, no, at tinginin mo naman yan for the hiwa na ang mga people of the Philippine Earth. So nagluto nga ang mga kaibigan natin ng chapsoy at tinulang manok dito, no, at meron din kaming pa-dessert na biko pero muntik nang maging yema ang latik ng biko ng kaibigan namin kaya for the tabang ang everyone. Goy. <laughs>
Ano na? Ang tagal! Miliw!
Ayan, for the hapnig na tayo dahil kumukutoy na yung tiyan namin, no, at masarap kumain lalo na kung sponsor ang pagkain. <laughs> Napasarap na nga ang kain natin dyan lang gano at dahil meron tayong kaibigan na Miss Congeniality, aw, hindi niya ginatiis ang kuan. Asas! <laughs> Paano? Sos, ang sarap lang yun sa feeling na hindi ka lang basta pumapasok ng iskola nga, no? Para magtrabaho, kundi pumapasok ka na rin para makita at makabanding ang mga kaibigan mo. Asas! <laughs> Maswerte kami masyado langga kahit nandito kami sa abroad, pero nakatagpo kami ng hindi lang basta katrabaho, no? Kundi mga kaibigan din. <laughs> But of course langga, people come and go. But what truly matters is the impact they leave behind and the lessons we learn from each connection. So celebrate the bonds. Kulayan na ang drawing. Oops, hindi. Patapos langga. Nakauwi na pala ako at syempre bago hapunan ay maintenance mo ng ating glow. Sas! Ayan ang ating Beauty White Capsule na sinabayan ng ating Shepo Apo Juice ng You Glow Babe for best results. Asas! Take it thirty minutes before meal langga at kita mo talaga na hindi ka magka-crave basta-basta dahil sa Garcinia Cambogia at safe na safe dahil sa healthy sweetener na stevia ang gamit niya. Tsa!
Nasa comment section kung paano makaka-order.
Sawadee ka!